Thank you. Thank you po. Ayan mga boss, no, dito na tayo sa Manhattan, Cubao. Pangalan po? Pangalan, ma'am? Pangalan po?
Ano pangalan mo kuya?
Amiel po.
Ayun.
Yun, magandang hapon no mga boss. Nandito tayo ngayon sa C five. Medyo traffic na kasi rush hour na mga boss, no. Bali nakadalawang booking na tayo no mga boss. Ah, di lang ako nakapag-vlog kanina kasi nga umuulan dun sa pinanggalingan ko sa Novaliches. Nag-drop tayo sa Ortigas. Tapos Ortigas to dito sa C five. Ah, ngayon, pinatay ko muna yung apps ko kasi ihi na ako. Ihi ako dito sa may ano, sa may Shell no mga boss. Ano, medyo traffic na dito sa C five. Pero pag nakamotor ka, ah, dito lang yan sa kanan. Ayan oh. O, diba? Dire-diretso lang. Boss, dito na tayo sa Shell, no? Ihi lang muna tayo. Yun mga boss, no? Tapos na tayo umihi. Ah, binaybay natin dito papunta sa Petron. Ngayon may booking na pumasok no mga boss. Pangalan, ma'am? Pangalan po?
Ano pangalan mo kuya?
Amiel po.
Ayun.
Magmi-message pa lang sana ako. <laughs> Sabi ko dito lang to, di na gumagana yung mapa eh. Ano, tanggalin natin yung lock. Ma'am, i-lock nyo na lang. Kaya na po.
Mm. Ang sarap! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Putang ina mo, ginagawa.
Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am no mga boss sa may Marcos Highway. Sa may M R T two. Santolan, let's go. Maganda yung mga booking ni Angkas no mga boss. May ano, may additional na bonus. Ah, ang nakalagay dito, ano ba nakalagay dito? Mamaya pagbaba. Rainy, rainy bonus yata yung nakalagay. Bawat booking na pumapasok, may dag, may additional si Angkas.
Huwag lang siya umulan ng mga boss. Tama lang yung ganyan lang, makulimlim. <laughs> Alright. Kaso madilim yung langit. Yung ulap. Bubuhos talaga to. Ayun, nandito na tayo ng mga boss sa drop-off location ni ma'am. Sa may M R T two, Santolan. Tabi lang natin ang mga boss. Okay. seventy to ma'am. twenty. Okay na ma'am. Thank you ma'am. Ayun mga boss no, dito na tayo sa M R T two, Santolan. Tapos yung sinasabi ko kanina ng mga boss, yung yung may ano siya, rainy bo-, uh, biker rainbow bonus pala. Ah, twelve pesos no mga boss, may additional na twelve pesos. Kaya ang per, ang total per dapat ni ma'am sixty lang, ay may additional na dose, kaya seventy-two. Yun. May pabonus si Angkas no mga boss.
<laughs> Talo.
Salamat Angkas. Bang ulitin ang booking dito no mga boss. Layo ng pick up no mga boss, mula dun sa M R T Santolan, one point eight kilometers.
<laughs> Talo.
Kinuha na lang natin kaysa mamili tayo ng booking. Malalayo yung pick up no mga boss. Kaliwa tayo dito sa Euro. Tama. Euro Street. Uh, pag di mo kabisado yung mga paliko-liko mga boss, no, maliligaw ka talaga. Ang drop off nito no mga boss sa may Amang Rodriguez, sa may Marikina lang din, sa may Sumulong Highway. Dito na tayo sa pick up location. Bagal pa mag-send yung ano ko, yung message sa'yo no. Umikot-ikot lang. Bango ah. Bango ng ulam. Nakakagutom.
Gago!
May signal naman. Lori yung pangalan ng pasahero natin ng mga boss. Yung pasahero ko, paantay din to. Akala mo, family rider niya ako.
Anak ng waiting ka. Hindi pa nagre-reply. Eh nako. Walang reply. Tawagan natin. Ayun, nagre-ring. Ayun lang, nagre-ring lang. Ayun, sa unahan. Hindi man lang sinasagot yung tawag.
Naghintay ka ba? Wala na.
Pangalan po? Okay na po. Yun, hatid ko na si ma'am, no, mga boss, sa mga Rodriguez. Ang dami tong bata dito mga boss. Parang sa amin to dito, kaya dahan-dahan lang tayo. Ah, traffic, pagkabilaan ah. Sana all. Kalapit-lapit lang kasi di naman na naghanda ng barya. Ang daming tindahan dun sa kanila.
Gago.
Yun, may biker rin bonus na naman siya ng mga Cubs, no? Ah, dose. Yung total persana ng pasahero ko, fifty-six. Ay plus twelve, kaya naging sixty-eight. sixty-eight. Thank you, ma'am. Yun ang mga boss. Dito na tayo. Sana pasukan ulit tayo ng booking dito sa Marikina. Kahit pa paano mga boss, nakaapat na booking na rin tayo. Tiyaga-tiyaga lang, may ano naman eh, may dagdag pa bonus naman si Angkas sa ano, sa pamasahe ng pasahero. Kaya ayos lang. Tiyaga-tiyagain muna natin ito mga boss, no, kahit hanggang alas siyete lang tayo. Alas siyete, alas otso. Yun, ma-pick up ulit tayo dito mga boss, no, sa Lopez Jaena Street. Ang drop off naman ito mga boss sa Cubao. Malayo din. one point five kilometers ito yata.
Laki. Lagot tayo na ito. Dapa na naman yung motor natin.
Talo.
Dapa. Pangalan, sir? Ito po, Aldos Rick. Kasi mga boss, dapa. Dapa yung sniper natin. <laughs> Alright. Hatid na natin si boss, no, mga boss, sa ano, sa Cubao, sa may Manhattan. Let's go.
Ito lang. Mag-e-wallet ako.
Okay. Okay lang po.
Mag-e-wallet ako.
Oo. Thank you po.
Salamat.
Ayun mga boss, no, dito na tayo sa Manhattan, Cubao. Ay naku, yung pasahero ko. Malaki na, malikot na. Malikot pa. Hayop talaga. Ayan ang pinakamahirap sa lahat ng ano, trabaho nito mga boss, no. Ito maging motorcycle taxi ka mga boss. Mhm. Nako. Sira pa yata. Ito yung pinakamahirap mga boss. Maging motorcycle taxi. Unang-una, yung sakay mo, di mo malaman kung, di mo alam kung malikot, mataba ba o payat. Tapos, langhap mo lahat yung usok, alikabok. Ulan, init, nandito na lahat ng mga boss. Kaya tiyagaan lang talaga. Kasi ito lang yung alam natin na extra pagkakitaan ng mga boss. Kaya tiyaga-tiyaga lang tayo. Abang ulitan ng booking. Yun, may booking tayo dito pumasok no mga boss. Ang pick up sa may Er- Ermin Garcia. Ang lalayo ng pick up no mga boss. Umabot na naman ng one point seven kilometers. Ayun, nandito na tayo no mga boss sa pick up location. Tagal pa lalabas. one eighteen yung, yung pamasahe. Yung pamasahe ng pasahero natin ng mga boss, one hundred eighteen. Mula dito sa Ermin Garcia, Ermin Garcia papunta sa Walter Mart Munoz.
Hmm, tagal pa sumagot. Nagbubook tapos oh, nagbibihis pa yata. Ang hirap. Ah, ito lalaki. Baka ito. Pangalan niyo, boss? Apo? Di, hanggang doon lang kasi yung mapa, boss eh. Kaya kung saan yung mapa, doon lang kami hinto. Yun nga. Nagbibis lang naman kami sa mapa eh. Pag huminto yung mapa, hinto kami tapos nagmi-misis kami. Pwede nyo namang sabihin na abante kayo konti. Kasi di talaga nagtutugma yan sa mapa, boss. Kaya sabi mo nakatayo kayo dyan, di ko naman kayo kilala. Kasi nagbibis lang din kami sa mapa kung ano yung tinuturo eh. Okay na po? Ginagawa kasing komplikado no mga boss. Yung bagay na maliit na bagay lang. Huwag natin gawing komplikado. Yun, hatid na natin si pasahero natin ng mga boss sa Walter Mart Munoz. Let's go. Inuuna pa kasi panguhuli. Wala na nagta-traffic. Ayan, iniwa-, iniwanan yung pwesto para manikit lang. Katarantaduhan mo talaga. Hayop na enforcer yun. Ay, traffic mga boss. Sobra. Mas mahirap kasi pag traffic ng mga boss, no, mas malikot i-balanse yung motor. Lalo pag may angkas ka. Mahirap. Ah, mahirap pag traffic. Talagang kailangan yung higpit ng kapit mo sa manibela. Lalo pag sumiksi ka ng mga boss. Talagang kailangan prepare ka sa paghigpit sa manibela. Sobrang traffic, paakyat pa lang ng flyover ng ano, Kamuning. Sobrang traffic na. Mismo Walter ka dito, boss, dito? Okay.
Ah. Thank you. Alam mo yung mga boss, no, yung pasahero ko, ginagawa niyang komplikado yung sitwasyon ng mga boss. Eh siyempre mga boss, no, eh kung ano yung turo ng mapa, doon din ako huminto. Aba, sabi pa naman sa akin ng mga boss. Pero pagdating dun sa pick up location niya, nag-message ako, no, mga boss, sabi ko dito na ako sa kanyang pick up location. Aba, nag-reply naman sa akin, ang sagot niya sa akin, dito na, dito rin daw siya. Eh, ang dami nakatayo doon na tao ng mga boss, kasi yung dito yung pick up ko, ah, dito yung huminto yung mapa, nandun pa yata siya doon sa may call, ah, colors, course, yan, ganyan kalayo. Pwede naman niya sabihin ng mga boss na, ah, abante ka dito kuya kasi nandito pa, dito ako sa unahan. Mga ganun lang sana ng mga boss. Tipong galit pa. Mga ganyan kasi mga boss, no, di ko pinapalagpas yun, talagang sinasagot ko. Pag alam kong tama ako ng mga boss, talagang sinasagot ko mga ganyang attitude ng mga pasahero. Akala mo nabilan nila yung pagkatao mo. Di ba mga boss? Ganun lang. O di siya nakaimik. Sinabihan ko siya, kasino lang na yun sir, sabihin sa akin na umabante ka ng konti. Di ba? Tama ako mga boss. one point eight na naman.
Ayun mga boss, no, di ko na kinuha yung booking doon sa S M North. Ang drop off naman nun, uh, Welcome Rotonda, uh, one point eight kilometers na naman yung pick up. Alanganin na rin yung oras kaya di na natin kinuha. Yun, ito na yung huli kong drop off dito sa Walter Mart Muñoz. Tayo uwi na. Last booking na natin yun. Alanganing oras na po kasi. Yun, hanggang dito lang yung vlog natin, no, mga boss. God bless you all.